Hello guys! Magandang hapon and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys, isi-share ko sa inyo kung kailan nga ba kami nag-start mag, uh, GCash. So dati guys, uh, last, ano, nag-start kasi kami ng tindahan twenty twenty-one pa ng June. Tama ba? Yun yung uh, June seventh, yun yung start, eh, nagbukas kami ng tindahan. Pero nung nag-GCash ako guys, ano na, after ten months pa siguro, twenty twenty-two ng May. So dun lang kami nag-start mag-GCash kasi nga guys, uh, dati naman kasi, yung mga first year namin, twenty twenty-one, wala naman, wala namang naghahanap ng GCash, wala namang nagtatanong. Saka, parang, ewan ko ba, hindi naman siguro uso dito dati yung, basta wala ako masyadong nadidinig about sa GCash. Kaya lang nung mga, ano, minsan, mga siguro after, ano, twenty twenty-two, dun lang guys na may nagtatanong na, uh, may GCash ba dito? Ganon. May, may humihinto, minsan, may, may pinupuntahan, tapos minsan dumadaan dito, humihinto, sasabihin, may GCash po ba kayo dito? Sabi ko, ay wala po eh. Tapos yun na nga guys, yun yung nag-start na, sabi ko sa Diyosawa ko na, babe, mag-ano na tayo, mag-GCash tayo kasi may naghahanap. So may mga ilang, siguro mga tatlo, apat na nagano na naghahanap ng GCash. Eh wala pa kaming GCash noon. So yun, sabi ko talaga na, tara na, mag-ano na tayo, mag-GCash na tayo, mag-ano na tayo kasi sayang din, diba? So nag-search ako guys bago ako nag, Uh, bago kami nag-start mag-GCash. So, nag-search muna ako, nag-ano ako sa YouTube, sa, nag-ano ako na, nanonood ako ng mga videos guys. So, magkano nga ba ang mga dapat natin ipatong, magkano nga ba yung, di ba, yung ganyan. So, yun. Na after nung nakapag-search na ako guys, so alam ko na merong, may idea na ako G, about sa GCash. So, yung mga, uh, syempre yung pag-iingat din na dapat natin gawin sa pag nag-GCash tayo. So, yun, meron na, meron na ako kahit papaano may alam na ako, diba? So, yun na yung guys na sabi ko, talaga, tara mag-withdraw na tayo. So, nag-withdraw talaga kami guys ng aming savings. So, yung, uh, yung puhunan po namin sa GCash, hindi po kami nag, ano, yung talagang kumutang or ano, ganyan, diba? Kasi meron naman kaming, yung kinita po namin sa tindahan guys, uh, meron kaming savings account na joint joint account. So, doon namin nilalagay yung aming mga kinita ng aming tindahan na pinapaikot lang. So, doon lang din. Doon lang namin kinuha yung aming puhunan sa GCash. So, sa ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang, <laughs> ikot-ikot lang. So, ayun, di ba? Uh, ang, so, nag-ano kami guys, nag, excuse me, uminom kasi ako ng, puro ako, ano. So, nag-withdraw kami guys ng ano, forty thousand para at least meron kaming twenty thousand sa cash in, meron din kaming twenty thousand sa cash out. Yan. So yung withdraw pala namin guys ay twenty thousand lang. Yun pala, twenty thousand. Tapos, yun yung para sa cash out.
Tapos yung sa cash in, kasi since meron naman po akong ano, yung bank, uh, A T M, yung sa savings, sa B P I, doon namin nilalagay yung aming pang cash in. So ikot-ikot lang guys, kung like yung tawag dito, uh, kailangan ko ng pera na pang, kung nauubusan ako ng pang tawag dito, pang cash in sa ating mga customer, so doon ko lang din kinukuha sa aking B P I Savings Bank. So ganun lang guys, ikot-ikot lang. So, so yun guys, yun na nagsimula na parang, ala, nung parang nakikilala na kami dito na nag-GCash, talagang isa din yun guys na nagpapadagdag talaga ng customer. Kasi aside dun sa nagpapa-GCash sila, nalaman nila, bumili lang sila, nakikita nila yung mga paninda mo eh, uh, tanong magkano ganito at nalaman na medyo mura, yun, bibili na yan. Sunod, pumupunta-punta na yan dito guys. So hindi lang GCash yung sadya nila, di ba? So bumibili na rin sila dito sa aming tindahan ng mga pang ano nila, yung mga grocery, like yung sa mga uh, tawag dito, mga frozen products, ayun, tatanong na sila kung mayroon ba akong ganito, ganyan, o, di ba? Di aside lang, uh, di lang, di ba parang nahatak yung nahatak yung ano mo, hindi lang yung GCash lang yung tawag dito nabibenta sa'yo, kundi pati na din yung mga paninda mo, di ba? So ayun guys, talagang so ayun guys, so since nakikilala na kami dito guys na nag-GCash, talagang ang daming nag-GCash sa amin. Meron nga guys dito na ano, nagka-cash out ng uh, pinakamalaki kong cash out guys sa kanya kasi nag-aano siya yung tawag dito, nag-stream kasi siya, so sumisahod siya dyan sa streaming niya. Uh, minsan may nag-cash out siya ng twenty, thirty-four, twenty, ganun. Tapos ngayon lang guys, parang nag, di ba, nanghihinayang ako guys kasi pumunta na siya ng Maynila. Kasi nung nandito pa siya, uh, dito sa lugar namin, malapit lang naman, nagmumotor lang. Talagang dito siya nagka-cash out. Talagang sayang. May time pa guys na nauubusan ako ng pang-cash out. Tapos sinasabi ko sa kanya, ah, balik ka sa hapon, magpapa-withdraw lang ako. So, ginaganon ko talaga. So tapos, tapos ng hapon, sinisend niya na ng advance. Tapos maghapon, kinukuha na lang niya. O, diba? Tapos may iba naman guys na yung since ano na kami dito, known na nga sa kilala, ang dami ko ng mga customer sa GCash. So ano na lang sila guys, kahit umag, uh, umaga, madaling araw, minsan gabi na, nagsisend sila advance. Alam, kasi alam na nila eh. Kahit uh, papakita lang nila yung ano nila, yung reference number, yun. Binibigay ko naman sa kanila. Oy, sorry. <laughs> Ano ba yun? So, yun. Uh, pinapakita lang yung, pinapakita lang nila yung reference number na yung pinad na pinadala nila or kina- ika-cash out nila, kinabukasan, ayun, binibigay ko naman, di ba? Siyempre sa kanila yan, pera nila yan. Basta, lagi tayo guys, naglalag sa ating mga transaction kasi mahirap pag yung gano'n na ah, hindi ka naglalag, hindi mo alam kung ano na yung mga nakuha na, di ba? So, dapat log talaga guys. Cash in and cash out, ilalag niyo po talaga. Tapos, so yung aking cash in, cash out hanggang ngayon, oh, naglalag pa din ako guys. Yan, kasi mahirap pag hindi tayo naglalag.
So, yun guys. So, ang minsan pabalik-balik kasi 'di ba sa GCash guys, may mga naglalaro like yung sa mga sabong-sabong. Dati talaga guys, grabe yung sabong-sabong na, na yan. Uh, madalas talaga yung nagpapaload sa akin. Uh, mga dito lang din, malapit lang sa amin, mga kapitbahay namin, madami. Tsaka may mga nakamotor pa pumupunta talaga dito guys. Tapos ngayon nga 'di ba nung parang nawala yung sabong-sabong, pero meron pa din mga laro-laro na iba-ibang mga laro like bingo, like mga basta madami pong madami kasing laro sa GCash, 'di ba? So madaming nagpapaload. Tapos yung iba naman guys, yung nag-GCash sila sa akin, pambayad naman nila sa kanilang uh, like yung kinuhanan nila ng tawag dito, like may order sila, so papadala na lang, like ganyan. So meron na mga kapitbahay ko naman, meron naman yung sa nagpapaluwagan, so hulog ng paluwagan, ganyan. So meron naman guys yung asawa nagpapadala galing sa ano, Maynila. Tapos yun, pag yung asawa niya, yung babae, pumupunta na dito, nagpadala na ba? So memorize ko na guys yung mga customer ko talaga. So yan. Tapos meron naman guys yung mga nagbabayad ng utang, uh, pinapadala sa kapatid, pinapadala. So iba-iba talaga mga istorya guys. So ano ba? Tapos ngayon, nagbabayad ng personal collection, ngayon nagbabayad ng mga utang. So dito dumadaan sa akin GCash. Tapos ayun, kinukuha, kina-cash out, tapos nagpapak uh, nagpapa-cash in naman, pinapadala, nagbabayad utang, ganun. So iba-iba story. <laughs> Iba-iba story ng ating mga customer sa GCash. So 'di ba, nakakatuwa guys, grabe. Uh, parang ako talaga dito yung ano ng ano nila, yung parang tawag dito, yung sa transaction ng pera. Yung pinapadalhan, tapos ako naman nagpapadala, cash in, cash out. So, di ba, nakakatuwa guys na uh, parang ang dami ko, ang daming customer ng GCash. O, di ba, nakakatuwa na parang ikaw yung, kasi sa, actually guys, ano lang talaga, blessed, super blessed talaga na uh, yung tindahan namin talagang, parang di ko alam guys kung, kasi wala naman akong naririnig na may nag-GCash dito malapit sa amin. Meron, mayroon akong dating narinig na nag-GCash doon. Kaya lang, bahay kasi siya guys. Kaya lang, di ba pag bahay, hindi naman masyadong napupuntahan yun. Kasi parang bahay tapos pupuntahan mo. Unlike kung ano lang, yung kapitbahay mo lang siya, nandiyan lang. Pero pag yung, di ba, pag nasa ibang lugar na tapos nalaman mo, ay, pupuntahan mo pa ba yun? Hindi naman, di ba? Di ba? Kasi dapat kung anuhan mo, pupuntahan mo, yung tindahan talaga. Yun lang yung parang accessible kasi pag tindahan, alam mo, merong tao, may, pag lalo na pagbukas ng tindahan, merong tao talaga, di ba? So, yun yung kagandahan. Pag nag-GCash ka, may tindahan. Hindi yung iba kasi nag-GCash na bahay-bahay lang. Pero, depende naman siguro yan, guys. Kasi, uh, kung nagbabahay-bahay lang ka, like yung nag-GCash na sa bahay lang, um, di ganun, di ganun kalawak yung mga customer mo na pupunta sa'yo, diba? Pero pag sa tindahan talaga, grabe. Uh, since alam na may tindahan, yun ay uh, nag-GCash, talagang pupuntahan ka, diba? So, yun. Ano pa ba ang aking ikukwento?
So, yung regarding naman sa rate guys, depende naman yan. Uh, sa akin guys, two percent. Tapos meron kasi 'di ba pag one hundred to three hundred, ten pesos yon. So, ten, uh, one hundred times two percent. Eh, one hundred times oh, ten, ten percent pala yun. So, ganito ang, ang rate ko sa GCash guys. Uh, pag one hundred to three hundred, ten pesos po yung charge ko noon. Tapos pag three hundred one, pataas na like four hundred hanggang five hundred, fifteen pesos po yun. Tapos fifteen, uh, five hundred up hanggang one thousand ay ano na po yun, twenty pesos. Yan. Tapos so on. Like yung five, uh, one thousand two hundred thirty na yun, one thousand three hundred, four hundred, five hundred thirty pesos po yun ang charge nun. one thousand five hundred ganon. Tapos pag one, one thousand six hundred, ano na po yun, forty pesos, ganon. Sa, minsan naman guys, may nagpapaload ng GCash kahit five pesos. So, ni, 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 an, inano ko pa din, like ganyan, may nagpapa-GCash na ano, parang nagpa, gusto lang nilalagyan yung GCash nila, like yung mga bata, yung mga binata. Uh, gusto lang nilalagyan yung GCash nila. Like yung magpapalagay lang ng five pesos o piso, ganon. Tapos may iba naman na nagpapalagay fifty pesos o five pesos, ganon ang aking charge guys. So, di ba? Kasi ako naman ay nag, uh, ano din ako, nagbaba, may, ang gamit ko kasi guys, data lang, na wala siyang call and text. Ano po yun? four, four hundred fifty, four hundred fifty ba? four fifty-five. Sa T N T po yun guys. So, ano po yun? Only data po siya i-, sa buong buwan. One month po yun, only data. So, di ba, sulit na. Kasi ang gamit ko sa data ko, nag, minsan nagpe-Facebook ako, dati nagre-reels pa ako. Tapos nag-YouTube, naglo-load ako guys, nagmamaya, nag-GCash. O di ba ang daming gamit. So, uh, malaking ano, uh, sulit naman yung ano four hundred fifty na load na uh, niloload ko sa aking cellphone. So, ano pa bang aking ikukwento? So, ayun guys, uh, talagang maganda yung tindahan na may GCash kasi uh, malaking tulong, malaking bagay talaga kasi iba nga nung last, so sa isa kong sa isa kong video, kung mapapanood nyo guys, talagang yung month of September ko lang ha, yung kita ko nung month of September ay umabot ng eight thousand mahigit, di ba? So, check na ko nga, tama ba ako? Wait lang. Baka nagyayabang lang ako eh, mali pala. <laughs> Wait lang guys. Saan na ang ating month of September? So, yun nga guys, eight thousand three hundred forty ang inabot ng aking uh, GCash na kinita sa, ay, sa last month ng September. So, nung dati naman, nag-start ako, kahit nung nag-start ako guys ng GCash, nung ano, May ng last year, talagang six thousand, ganun. Tapos next, mga seven, pataas ng pataas. Talagang nakakatuwa. Kung, kung tatanungin nyo kung nakaka one hundred thousand na ako hanggang ngayon, ay More than pa guys ang aking kinita ng GCash. GCash. Kung start nung nag-start ako nung May hanggang ngayon, more than hundred thousand na po ang aking kinita sa GCash. So, malaki talaga ang kitaan sa GCash, di ba? So, depende naman yan sa lugar nyo guys. Kung ang lugar nyo naman ay madami na GCash, so makipantay kayo sa uh, rate nila. Huwag kayong mataas. Eh, paano naman, pupuntahan ba kayo kung mas mataas kayo sa ka ano ninyo, ka, ka, ka tawag dito, katindahan ninyo na may GCash? So, hindi talaga guys, di ba? So kung gusto nyo, gusto nyo pa nga, eh, babaan nyo pa, di ba? Kasi ba, ba, baka kasi yung iba doon, ano lang, uh, tawag dito, one percent lang sa one thousand fifty, uh, ten pesos, di ba? Kasi, uh, syempre, uh, may price war tayo pag madami tayong mga kakompetensya. Uh, blessed lang ako dito guys kasi wala masyadong, wala akong nadidinig na nag-GCash dito kasi uh, ako lang, ako lang talaga. Tsaka guys, ang kung pwede na ba mag-start, kung magkano nga ba pwedeng i-start sa GCash. So, siguro guys, uh, actually yung five thousand cash out, cash in, pwede naman na yun guys. Kaya lang, ang ano kasi pag andyan na madami ka ng customer sa GCash, mauubusan ka ng pang cash out, mauubusan ka ng pang cash in. Okay lang sana kung meron kang uh, natabing pera dun sa savings mo, sa A T M mo. Like sa amin, may A T M savings ako. Doon kasi nakapondo. Tapos, okay lang na papasukan mo lang siya. Ipapasok mo lang yung uh, galing sa account mo, papunta sa GCash. E paano kung naubusan ka din doon, di ba? Magpapa-cash in ka pa ulit, di ba? So, ang ginagawa ko guys, ang akin naman, pag napupuno na siya, like, ano, dumami yung laman ng GCash ko, transfer ko naman sa B P I ko, ganon. Pag uh, konti na yung laman ng GCash ko kasi madaming nagka, nagka-cash in, pinabalik ko lang ng ganon. So, ang charge lang naman nun guys, wag, wag, pag nag-ano kayo guys, wag naman yung sobrang liit lang ng, ng ipapasok nyo, tapos, di ba, tapos ang charge is twenty-five pesos kasi ang charge ng B P I to, tawag dito, GCash, twenty-five pesos po yun guys. Tapos GCash to, ano, to B P I, ganun din, twenty-five pesos. Wait lang guys, na, na ano yung pinto, nasara. So yun nga guys, uh, pwede naman yung five thousand, pero yun nga, pag madami ka ng customer, mahihirapan ka pag magpaikot ng yung puhunan, diba? Siguro pinaka ano na yung ten thousand, pwede na yung ten thousand cash in, ten thousand cash out. Basta uh, big, lagyan mo din ng ano yung savings mo, laman, para in case na naubusan, pwede mo lang pasukan yung, yung, uh, yung GCash mo, diba? Tapos yung sa cash out naman, kung may pera ka naman dyan sa pang cash out, diba? Aside dun sa, pwede mo, pwede mo naman ipaikot yung galing sa iyong, uh, tawag dito, sa iyong mga grocery. Pwede mo rin siyang gamitin muna, di ba? While uh, kung alam mo naman kung kailan mo gagamitin yung, yung pera mo pang Pang ano, tawag dito, pang grocery mo, 'di ba? So, meron naman din yung mga tindahan, like sa amin guys, yung tindahan na binibilhan namin, pwede sila sa GCash, ganon. O, 'di ba? Yo, hindi ka na problema na kung wala kang pang cash out, 'di ba? May may GCash ka naman, pwede mo siya pambayad. So, yun yung kagandahan pag medyo mal, ma, ma, uh, medyo malaki-laki ang ating puhunan sa GCash kasi 'di ba minsan pag yung customer natin nag-GCash, tapos alam mo, tapos ikaw naubusan ka ng pang cash out or naubusan ka ng pang cash in. So, 'di ba parang maano naman yung customer mo, ay wala naman palang pera dito or wala naman palang pang ano dito. Sa susunod niyan guys, hindi na nang pupunta sa iyo, pupunta na sa iba. 'Di ba? Ganun lang naman yun guys eh. Kaya uh, kung pwede sana ganun, medyo lakihan natin like ten thousand, pwede na yon, ten thousand cash in, ten thousand cash out. Kasi pag five thousand, ubos agad yun, like may nagpa-cash out sa iyo ng ay nag-cash out ng five thousand, tapos wala ka ng, 'di ba, ginamit mo na yung five thousand mo na cash out, tapos may nag-cash out pa ulit. Tapos, 'di ba, yung ginamit mo na yung dito mo, yung benta mo. E paano kung may dumating pa ulit? O di daw nauubusan ka guys, 'di ba? May mahirap yung ganun. Tapos iisipin ng customer mo na hindi ganun ka ano yung uh, tindahan mo para sa cash in cash out. So, yun. So, ano pa ba? May nakakalimutan pa ba ako? So, uh, sa akin lang naman yun guys ha. Kung depende naman sa inyo yun kung paano nyo ipaikot yung uh, pera nyo sa GCash. So, maganda pag meron ang tindahan natin ng GCash. So, yung GCash naman guys, minsan ginagamit ko siya din pang load. Like yung ang Maya ko na ginagamit, yung dating Smart Padala, Maya na kasi sila ngayon eh. Ay, uh, pag like, ingay. Like yung tawag dito, yung Maya ko ay, yung network niya ay ano guys, tawag dito, under maintenance. So, ginagamit ko yung GCash. So, madami akong option para uh, pang-load ko. Like yung sa Maya, tapos meron din akong Coins P H guys. So, dati kasi maganda ang Coins P H, pero uh, pag ano lang yun guys, yung Coins P H ko, meron, meron pa din siyang laman, ginagamit ko pa din siya. Pang ano lang yun, pang emergency na walang akong magamit, like di ko magamit yung GCash ko, di ko magamit yung Maya ko. Yan. So, meron akong other option. So, ganun lang guys, para ikot, ikot lang ang ating, uh, tawag dito, ang ating, ano ba? <laughs> Yun, basta, yun na yun. <laughs> Kaya maganda guys na meron din tayong other option para pang load at pang GCash. So, yung akin guys, meron din ako dito yung tawag dito, Maya, Maya Q R code. So, yan. Para at least naman lang pag Uh, yung mga nag-GCash, pwede nila doon i-send sa akin. I-scan lang nila yung Maya, papasok doon yung i-cash out nilang GCash. So, yun. So, yun naman guys ang aking sinishare. Uh, maraming salamat sa panonood. Sana may nakatulong at uh, sa mga baguhan guys na nagpaplano mag-GCash, uh, huwag kayong matakot guys. Pero uh, anuhin nyo lang, uh, tansyahin nyo yung kaya ninyo sa inyong budget. Pero syempre tansyahin nyo din guys kasi minsan, 'di ba, isipin nyo muna na tawag dito, kaya ko kaya, kasi baka biglang dumami customer mo at hindi ganun ka ano yung pondo, 'di ba? So, yan. Talaga, yung pondo talaga guys ay isa yun sa dapat nating uh, pag-ipunan. Ipunan muna natin bago tayo siguro mag-GCash. Para sigurado na ang ating customer ay sa atin lang pupunta at hindi na aalis-alis pa, di ba? So, yan naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.